Mga utol, alam niyo ba na may mga lugar na hindi talaga tumatanda? Hindi dahil maganda ang tanawin, kundi dahil may mga kwentong tila ayaw magpahinga. At may isang lugar sa Baguio na may gusali na kahit nakalock ang pinto, parang may naglalakad pa rin sa loob. Kung gusto ninyo ng mga kwentong nagpapalakas ng tibok ng dibdib pagpatak ng gabi, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang episode na ito. Simulan na natin bago pa tayo sabayan nung mga yabag na iyon. Mga utol, ang Baguio Teachers Camp. Itinayo ito noong nineteen oh eight bilang isang retreat and training ground para sa mga guro. Nung una, puno ito ng liwanag, tawanan at mga gabing maingay dahil sa mga seminarista na nag-aaral at nagbabahagi ng kaalaman. Isang lugar para sa pahinga at pag-unlad. Pero habang tumatagal ang panahon at habang dumarami ang mga taong dumadaan sa mga pasilyo nito, may mga pangyayari na hindi na kayang ipaliwanag ng kahit sinong staff. Mga kwentong bumubulong sa dilim na hanggang ngayon ay nagpaparamdam pa rin. Ang unang kwento ay laging nagsisimula paglampas hating gabi. Isang gabi, may isang security guard na naka-duty. Tahimik ang buong paligid. Malamig ang hangin, tipikal sa Baguio. Sarado na ang lahat ng dormitory rooms. Ang mga guro at seminarista ay mahimbing nang natutulog. Habang nag-iikot siya, dumaan siya sa isa sa mga lumang hallway. Yung tipong mahaba at medyo madilim, na ang tanging ilaw ay nanggagaling sa mga bombilya sa itaas. Tapos, bigla niyang narinig ang isang tunog. Tunog ng sapatos na may takong. Tiktok, tiktok, mabagal, dire-diretso. At papalapit sa kanya, kinilabutan ang guard. Walang babae sa duty niya. Walang bisita sa ganoong oras. At higit sa lahat, walang dapat naglalakad sa hallway na iyon. Imposible. Pero malinaw ang tunog. Hindi ito guni-guni. Parang may naglalakad mula sa dulo ng pasilyo, papunta sa direksyon niya. Sa halip na matakot, sinubukan niyang maging matapang. Sinundan niya kung saan nanggagaling ang tunog. Habang papalapit siya, papalapit din ang tunog ng takong. Hanggang sa bigla itong tumigil sa harap mismo ng pinto ng Room five. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto, handa sa kung anuman ang makikita niya. Pagbukas niya, wala. Walang tao. Walang kahit ano.
Pero naramdaman niya ang isang pambihirang lamig sa loob. Yung lamig na hindi galing sa klima ng Baguio, kundi yung lamig na parang may dumaan lang sa tabi mo, pero hindi tao. At dito napapasok ang mga kwento tungkol sa Room five. Dahil ang Room five, mga utol, ay laging may kwento. Ayon sa mga nag-training dito noon, may isang babaeng madalas makita na nakatayo sa bintana tuwing gabi. Mahaba ang buhok, maputla ang mukha, at hindi raw ito kumikilos. Nakatayo lang, nakatingin sa labas, na para bang may hinihintay. Pero ang isang detalye na hindi malilimutan ng mga nakakita at ang siyang nagpapatindig ng balahibo nila ay ang katotohanang hindi raw nakadikit ang mga paa niya sa sahig. Nakalutang siya. Isang estudyanteng counselor ang nagkwento ng sarili niyang karanasan. Nasa hallway siya noon nag-C C R break sa bandang alas dos ng madaling araw. Tahimik na ang lahat at siya na lang yata ang gising. Pagdaan niya sa tapat ng Room five, napatingin siya sa bintana nito at nandun nga ang babae. Nakatayo, nakatalikod, pero tulad ng sabi sa kwento, nakalutang. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Gusto niyang tumakbo, pero parang napako ang mga paa niya sa kinatatayuan. At ang mas nakakatakot pa, para bang naramdaman ng babae na may nakatingin sa kanya. Dahan-dahan, dahan-dahang gumalaw ang ulo nito papunta sa direksyon niya. Hindi sumigaw ang counselor. Hindi rin siya tumakbo. Natulala lang siya habang pinapanood ang ulo ng babae na dahan-dahang lumilingon. Ang tanging gumagalaw sa paligid niya ay ang malamig na hangin na parang humihigop sa kanya papasok sa kwarto. Ang nagpabalik lang sa kanya sa realidad ay nang gumalaw ang anino sa likod ng babae na parang may isa pang nilalang na nakasilip mula sa dilim ng kwarto. Doon na siya natauhan at tumakbo ng walang lingon-likod. May isa pang kwento mula naman sa mga campers. Tatlong magkakaibigan ang nasa loob ng kanilang dormitory room. Gabi na, pero gising pa sila, nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyari sa seminar. Bigla, may narinig silang mahinang paglakad sa taas ng kisame nila. Imposible, walang tao roon. Ang taas ng kwarto nila ay ang pinakataas na palapag na. Pero sunod-sunod ang mga yabag, mabigat at mabagal. Para bang may isang taong mabigat na umiikot-ikot sa mismong ibabaw nila. Nagtaka sila, nagtinginan, sinubukan nilang baliwalain, baka pusa lang o kung ano.
Pero nang tumingin sila sa ilaw sa kisame, napansin nilang unti-unting umiikot ang direksyon ng maliit na anino na nililikha nito. Para bang sinusundan ng anino ang pag-ikot ng kung anumang nasa itaas. Hindi nila maipaliwanag, doon na sila kinabahan. At kasabay ng kaba nila, nakaramdam sila ng malamig na hangin na parang humahaplos sa mga batok nila. Hindi na sila nag-isip pa. Sabay-sabay silang nagtakbuhan palabas ng kwarto, iniwan ang lahat ng gamit nila. May isa namang matagal ng caretaker na nagsabi rin na minsan, kapag nag-iikot siya tuwing madaling araw, may nakikita siyang isang estudyanteng naka-uniform na nakaupo sa hagdan. Humahagulgol ito, nakatungo ang ulo, kaya hindi niya makita ang mukha. Noong una, akala niya ay isa lang sa mga seminarista na may problema. Lalapitan niya sana para tanungin, pero may napansin siyang kakaiba. Ang pag-iyak ng estudyante ay parang hindi humihinga. Walang pagitan. Tuloy-tuloy lang ang hagulgol na parang nanggagaling sa isang tape recorder. At kapag sinusubukan niyang lapitan, bigla na lang itong nawawala. At syempre, ang pinakakilalang kwento sa Teachers Camp, mga utol, ay tungkol sa mahabang hallway. Hindi ito nangyari sa gabi. Araw iyon, maliwanag. May dalawang staff na naglalakad sa isa sa mga mahahabang pasilyo ng kampo. Habang naglalakad, napatingin ang isa sa kanila sa dulo ng hallway. May nakita siyang isang babaeng nakadungaw sa bintana. Normal lang. Walang nakakatakot. Nagpatuloy sila sa paglalakad. Pagkatapos ng ilang segundo, tumingin ulit sila at doon na sila kinilabutan. Ang babae nasa gitna na ng hallway. Hindi nila nakitang gumalaw. Hindi nila nakitang naglakad. Pero bigla na lang, mas malapit na siya sa kanila. Parang lumundag mula sa dulo papunta sa gitna. Nagkatinginan ang dalawang staff, hindi makapaniwala. Sabay silang pumikit ng mariin, umaasang namamalikmata lang sila. Pagbukas ng mga mata nila, wala na ang babae. Naglaho na parang bula. Marami ang nagtatanong kung bakit tila hindi umaalis ang mga presensyang ito sa Teachers Camp. Ang sabi ng ilan, baka ito ang mga kaluluwa ng mga namatay sa lugar noong panahon ng digmaan. Ang iba naman ay naniniwalang baka may mga hindi natapos na gawain ang mga ito. Baka may hindi sila nakaalis. O baka naman may pinoprotektahan sila sa lugar na iyon na hindi natin kayang unawain.
Mga utol, ang Teachers Camp ay isang paalala na may mga lugar na sumisipsip ng alaala ng mga dumaan dito. Minsan, ang saya at ang takot ay pareho lang na naiiwan sa mga pader, sa mga sahig at sa hangin. At paalala rin ito na ang katahimikan ay hindi laging nangangahulugang walang laman. Dahil minsan, may mga hakbang na nagpapatuloy kahit matagal nang walang sapatos na suot. Kung gusto pa ninyo ng mga kwento mula sa likod ng mga lumang bintana at mga pasilyong hindi natutulog, abangan ninyo ang susunod nating episode. Maraming salamat sa pagsama, mga utol. Mag-ingat kayo palagi.